Morning mga boss. No. Good morning mga boss sa inyong lahat. Meron akong ituturo na technique pagdating po sa pagkakanto ng mga bahay natin na walang tansi. Kung mayroon kayong nakikita mga boss na aking ginagawa, ito po ay isang level bar.
Maraming masunog. Sa atin lang.
Pagkatapos ito po ay pangbara na pwede natin gamitin ito para po natin maidiretso po natin ang ating mga ginagawa tulad po nito. No. Ito po ang na ginawa namin noong nakaraan. Kapag titingnan po natin dito sa level bar, no, ang level bar po na ito ay nasa tama siyang sukat, naka-level siya, yan no mga boss. Naka-level siya. Kaya kapag ginagamit natin to siya, ipapadikit lang natin dito ng lagyan natin siya ng konting semento dito, konting semento dito, at ipadikit natin level bar ng ganon. Ipapadikit natin itong bar na ito. At magkikinis na po tayo kabilang side, no, kabilang side. Kapag ginagawa natin yon, mabilis ang ating ginagawa at hindi mabibitin yung may-ari sa ginagawa natin na parang mabagal tingnan niya. Kaya mamaya mga boss ay papakita ko po sa inyo kung paano ito gagawin at kung paano ito pipinisin para ang finished product po namin makikita nyo na diretsong diretso ang ating ginagawa. Kailangan po boss, bago tayo magsimula ng ating mga ginagawa para makuha natin ang ating mga halo sa kung mayroon nalaglag, kailangan natin linisin ito. Kapag malinis po yan mga boss, yan. Pag malinis dito, kailangan natin itong walisan kung hanggat maaari para po malinis ang ating mga ginagawa sa area natin mga boss. At para sa aming mga baguhan na mga gustong matutong magmason, kailangan ang area po ninyo ay malinis po yan para po pag may nalaglag na simento ay makukuha pa niyo ulit at makikita kayo ng may-ari na ganyan ang ginagawa po ninyo. Ibig sabihin yan mga boss, mayroon kayong malasakit doon sa mga may-ari ng bahay. Kasi sayang ang materyales, napakamahal na po ng materyales po natin. Ayan. Ngayon boss, kung mayroon kayong nakikita dito, nakikita ko sa inyo na isa sa mga kaalaman na kung bakit na itong mga to, kung bakit itong mga to ay may mga bitak-bitak. Yan. Yan. May mga bitak-bitak mga boss ng ating mga palitada. Yan ang uri mga boss ng pagpapalitada na medyo minamadali po natin ang isang area na kahit basa pa iniiwan na po natin. Kaya bakit ito nagbitak to mga bossing? Kasi last hour Na naiwan namin itong area ito na medyo hindi pa ganong tuyo, medyo malambot pa, ay iniwan namin kaya ganyan, bitak-bitak. Kaya ang itinuturo ko dito, mga boss, ay kailangan kapag kayo nagpapalitada, kapag kayo ay nagkakanto, o ano man ang ginagawa niyo sa semento, huwag niyong iniwan o huwag niyong pilitin na punasin o ikinis nyo na ito ay basa pa. Kasi yan ang tendensya niya. Pero ngayon, yamang ginawa ko yan nung nakaraan, nagkaganyan-ganyan siya kasi may tendency pa na ako'y babalik. Babalik pa rito, pipinisin ko pa ito kaya matatakpan siya. Matatakpan itong area ito. Ngayon, ang isa pa dito na gusto kong ituro sa inyo na kanina na ipinakita ko. Ito kasi mga boss, ay pwede natin gawin tong pandiretso ng ating mga ginagawa. Kaya kapag ginagawa natin to dito mga boss, tulad nito, itong diretsong ito. Yan, kapag ginagawa natin yan, ano ba ang dapat natin gawin para dumikit ito? So kailangan natin mga boss ay lagyan natin ng konting semento. So kailangan mo nang basahin mo natin mga boss. Yung mga baguhan namin na mga manggagawa. O basahin mo na nyo ng semento yan. Basahin mo niyo ng tubig para yung ano po ninyo, yung ginagawa po ninyo, yung alikabok ay nawawala po. No, nawawala siya. Kapag binabasa-basa po niyo yan, ibig sabihin, wala nang alikabok yan, wala nang alikabok sa inyong gagawin. Kapag ginagawa niyo yan na walang alikabok, so madikit. Kapag dumiretso kayo yan, mga boss, na hindi niyo binasa yan, isang tiyak, mga bossing, gagapak ang inyong ginagawa. Yan. Kaya, yun yung ginagawa natin. Na yan, tulad nito boss, kailangan pong nasa tamang basa. Yan, tamang basa po yan. Kapag nababasa po niyo ng tama yan, mga boss, na tapos ay nailagay po niyo sa tama yung pag ano po niyo dito. Paglalagay po niyo dito ng halo, pakunti-kunti. Yan. Lalagyan ng halo, bawat kanto, mga boss. Bawat kanto. Yan. Na hindi po niyo ipabasa para po maano po ninyo, makuha po ninyo na dumikit ang inyong bara. Ang inyong bara mga boss. Kahit ano po ninyo yan, ay didikit siya sa tama ang bara po. Yan. Bibitiwan nyo lang maya maya yan mga boss ng konti. Na mga ilang minuto lang. No, didikit na po yan. Yan. Pwede na siya yung magiging ano natin, maging guide. Yan.
Eh, nakatayo na yan, boss, ha, hindi mo ninyo galawin yan, mga ilang minuto lang, hindi nyo gagalawin. Mamaya, gagawin kanto nyo na yan. Pagkatapos, ito yung ginagawa natin na pagpapalitada. So, ang ilan ng mga baguhan natin, naguguluhan sila kung paano daw ito magiging pampadikit. So, pampadikit lang, simple na mga boss, no? Medyo laro-laro lang, konti. Habang basa na yung inyong nilalagyan. So, ganun lang mga boss. Yan. Habang ginagawa nyo, yan. Ganun lang mga boss ang inyong, ano, yung pagbira sa mga nagkakanto kayo. Yan. Para lang naglalaro tayo kapag tayo nagpapalisada o gumagawa ng isang bahay. Yan. Huwag nga, kahit hindi nyo laksan yan, naglalaro-laro lang. Ayan yung maging finish nyo mga bossing. Pagkatapos, kung ano yan mga boss, kung naging ano na, sentro na, pwede nyo nang kiskisin yan. May bara kayong gagamitin na tulad nito. Babarahin po ninyo magmula dito ang mga nagagawa nyo. Yan. Pag nababara nyo yan, makikita nyo na medyo makinis na yung area. Mamaya mga boss, makikita nyo yung finish yan mamaya. Ipapakita ko ulit sa inyo. Natin mga boss sa ating nagawa na finished product ng pagkakanto natin. So, ano yun natin yung ano natin, no? Yung ano natin, yung bara. So, kapag iangat mo mga boss, medyo pataas. Yan, pag-angat mo. Katapos yan boss ay mga ano, makikita po ninyo sa mga gilid-gilid na yan. Kailangan pa natin yan ay tatanggalin natin yung nilagay natin na semento kanina.
Kailangan natin ng tubig. Para bilisan natin pababa. Para mabilis po kayo magkakanto mga boss na hindi kayo nahihirapan sa pagkakanto ng mga bahay po ninyo. Mas lalo na po doon sa mga baguhan, hindi natin na gumagawa po nito. Kailangan ang paghagod po ninyo ng rodila ay medyo papunta doon sa inyo pong kinakantuhan. Hindi po basta ano na lang ang pagkakanto po ninyo mga boss. Medyo papunta po siya. Tapos kung meron kayo nakikita pa ng mga hindi maganda pa sa paningin ninyo, sa mga paningin po ninyo, pag hindi pa nakita, kung nakikita niyo hindi pa maganda tingnan, mas maigi mga boss na huwag niyong hayaan siya na hindi niyo nilagyan tulad po nito. Ang ibang mga mason. So wala akong sinisira mga boss. Pag sinabing mga mason, lahat po tayo ng mga mason. Ay kailangan po yan ay lagyan natin ng simento. Huwag nating hayaan na okay na yan. No. Huwag po mga ganon. Kasi nakakasira yan ang mga gawa natin. Pag nalagyan natin yan ng simento, no, medyo gaganda sa tingnan. Ayan. Ayan, nakita nyo? Tulad po nito. Ito boss, ito. Itong mga to. Oh, pag ilagyan natin ng simento konti yan. Tapos konting antay-antay lang mga boss. Ayan. Didikit na po yan. Pagkatapos, dahil nasa tamang kanto na siya, pwede natin siyang hagurin na. Yan. Yan. Hagurin na natin mga boss. Yan lang po ang ating tamang pamamaraan po natin mga boss na ating ginagawa sa pagkakanto. Kahit yung mga baguhan dyan na mga mason, gamitan nyo po ng bara. Yun po ay pinakamabilis na paraan para po makadali kayo magkanto sa mga pagmamason po ninyo. Salamat po.